Dr. Ferds na wala talaga akong sakit. Naisip ko talaga baka mamaya bumalik na naman yung sakit ko eh. Ay, yung panyo ko nakalimutan ko doon. Sandali, kukunin ko lang ha.
Ah, teka. Ayan, nagiging makalimutin ka na. Para bumabalik ka.
Sira, ano ka ba? Ay, kukunin ko lang doon.
Sige, nasa kotse na ako maghihintay, ah.
Sige, sige, sige.
Joaquin, anong ginagawa mo dito?
Nico? Kasama ko si Rhodora. Nico! Nico!
Ate, ikaw nga.
Kapal din naman ang mukha mong tawagin pa akong ate pagkatapos ng lahat ng ginawa mo sa akin.
Ate, ate, patawarin mo ko sa lahat ng mga ginawa ko sa'yo. Hindi ko naman sinasadya yun eh. Nagawa ko lang yun kasi may sakit ako.
Huwag mo nga akong utu-utuin. Dahil hindi mo na ako maloloko. Dahil ikaw napakasinungaling mo, napakawalang hiya mo.
Ate, sinasabi ko sa'yo yung totoo. May sakit talaga ako. May DID ako, ate. Maniwala ka naman sa akin, oh. Meron pa akong isang katauhan na lumalabas, si Roxanne. Siya yung masama. Siya yung gumagawa ng masama sa'yo. Hindi ako yun. Kung gusto mo, sasamahan kita kay Dr. Ferds. Nandyan lang yung clinic niya. Sasamahan kita ngayon para mapatunayan sa'yo na wala talaga akong ginagawa at para mapatunayan ko sa'yo na may sakit ako, ate. Ate, sige na, halika na, samahan kita doon.
Bitawan mo ako! Hindi mo ba alam kung gaano kita kinamumuhian? Dahil ikaw traidor ka! Traidor! Sinungaling! Kriminal! Ikaw ang pinakademonyong taong nakilala ko!
Ate, huwag mo naman sabihin sa akin, you know.
Bakit? Hindi ka naniniwala? Hindi ka naniniwala sa totoo? O baka pati sarili mo inuuto mo?
Ate, ate, tama na. Ate, ate.
Bitawan mo ko!
Ate, tama na.
Bitawan mo ko!
Tama na, ate.
Nagdusa ako sa kulungan dahil sa kasalanan hindi ko naman ginawa. Sina Mommy, sina Daddy, pati sina Joaquin! Ay, ka walang hiya! Walang hiya ka talaga, traidor!